Tapos? Hmm. Oh? Tapos? Oh. Oh. Tapos? Mm. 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 Ano sabi? Ano ko na kinukwento mo? No, no, no. Oh, where's Abby? Where's Abby? Where's where where's Abby? Oh, saan? Mm. <laughs> Ah. Mm. Mm. Eh, si Abby. Abby! Abby! <laughs> Abby! Ada, anong sabi ni dog? Anong sabi ni? Ay, oh, ganun ba yung sabi ni dog? Hmm. Anong sabi? Oh, ma. Oh, ano sabi? Hmm. Ano sabi? Sabi ni cat. Meow, meow. Meow, meow. Hmm? Meow, meow. Meow, meow, meow. Ikaw naman. Ikaw naman. Hmm? Ano masasabi mo? Ha? Ano daw masasabi mo? Si Ada, ang daldal. Ikaw? Hmm? Hmm. Ang daldal niya ng batang yan. Hmm. Ito, walang sinasabi. Hmm? Paano yung pakit? Ganda-ganda naman. Sino maganda sa inyo? Sino maganda? Ha? Sino maganda? Ikaw o si o si Abby, si ate? Ikaw o si ate? Ah, bye-bye. Bye-bye guys. Bye-bye. Bye-bye. Uuwi na ako. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye guys. Bye-bye.